Manang Biring, para sa'yo.
Wow.
And for you, Isaac! <laughs> Alam mo, gwapo ka sana eh. Matangkad, mabango, kulay ng mata mo. <laughs> Kaso, malabo ata paningin mo. O kaya, wala ka lang talagang taste.
Walang taste agad, ma'am.
Eh kasi naman, hindi naman porket maganda ang mukha, maganda na ang kalooban. Ingat ka, baka ma-fall ka sa maling tao, dun sa malditang yon. Ang bagay sa'yo, yung maganda. Maganda inside, maganda outside. <laughs> Parang ako. <laughs> Okay ka lang?
Oo, ma'am, nahirinan na ako.
Oo, okay.
Ang sarap kasi itong cake eh.
Sobra.
Ay, teka ma'am. Di ba po, maalala ko lang, nabiktima rin po kayo nung Farrah na yun.
Oo nga po, ma'am. Di ba ninakawan din kayo ni Farrah sa shop niyo?
Yun na nga eh. Oh, grabe, alam sa sobrang dami nangyayari sa akin. Sobrang nakakalimutan ko na yung mga ganyang pangyayari. Buti ka pa naalala mo. Thoughtful ka talaga, no? Concerned ka talaga sa akin. <laughs> Share na kaya tayo dyan. Subukan mo nga ako.
Eh, ma'am, marami naman cake ko. Slice ka lang po ka.
Hindi kasi mas sweet pag sharing. <laughs> Sweet mo! Sobra!
Ngayon.
Yan.
Nagre-request lang sana ako. Pwede mo ba akong samahan sa presinto? Kasi sobrang takot ako. As in, nanginginig ako sa takot pag nasa presinto ako. Samahan mo naman ako.
Eh, ma'am, pasensya na. Shift ko na kasi maya-maya eh. Tsaka wag ho kayong matakot. Marami pong pulis doon. Di ba presinto ho yun?
Nga naman. <laughs> Nga naman. <laughs> Kwenta ka landian to. Hindi madala sa cake. <laughs> Sarap.
Swerte tayo ngayon, ah. May rasyon ah.
Kumain ka dyan. Sabi mo, mamaawa eh.
Kain na tayo.
Walang dalaw.
Kumain ka na kumain dyan.
Hindi man nagbibigay ng pagkain.
Huwag mo na intindihin yan.
Kulang pa nga sa akin to eh.
Mas gusto niya matulog.
Rigor, gising!
Tulog eh.
Uy! Si Rigor.
Gising, gising ka.
May bisita ka.
May bisita ka. Malay mo, lalabas ka na dito. Nadalaw ka.
Good morning, Farrah.
Farrah? Farrah?
Preso ka na ngayon, Lucy. Kaya kung ako sa'yo, tanggapin mo na lang ang sitwasyon mo para gumaan ang buhay mo.
Ikaw ang dapat nandito. Ikaw ang dapat nakakulong, hindi ako.
Eh, ikaw ang may ginawang krimen, hindi ba? Bakit ako ang dapat na nakakulong?
Ano bang ginawa mo, Farrah, ha? Bakit tayo nagkapalit ng katawan?
Next question, please. Kamusta nga pala ang unang gabi mo dito sa presinto? Ako kasi ang sarap ng tulog ko katabi ang asawa ko.
Asawa ko siya, hindi siya sa'yo.
Paano nangyari yun? Eh ako si Lucy na asawa ni Darius. At ikaw si Farrah na pumatay sa kapatid niya.
Malalaman at malalaman din nila na fake ka. Dahil hindi ikaw ako!